Mga mamis. For today's video po ay maglaga ako ng mga dahon-dahon. Inumin ko kasi nga nabinat ako. Nabinat si mami nyo Elsie. Ito. Ilaga ko siya. Ito yung inumin ko. Ayan. Galing pa to sa ano, sa hometown ko. Pinadala ni nanay. Oh, yung parang naka-Shopee pa siya. Oh. Ito ng dahon. Ayan. Five fingers. Basto ni San Jose. Iwan ko anong to. Yan. Ito yung laga. Oh. Ito yung magiging tubig ko. Ayan. Ito yung magiging silbing tubig ko. Ayan. Ilaga ko na. Hugasan ko na siya mga mamis. Para malaga ko na at saka mainom ko. Ito. Yan, hugasan ko muna siya. Ayan. Malaking maitulong nito ng herbal na to. Gawin kong tubig. Pang-inom. Hello, Zik! Hibi ka? Amo na yung ano? Ang five fingers, mainom gali ne?
Siguro, ano pa yung unang kuha namin?
Five fingers.